Isang mapagpalang araw na naman po, mga kapatid, at muli po tayong mag-aaral ng salita ng Diyos, at ang salita ng Diyos na ating pag-aaralan, atin po itong kukunin sa may Old Testament, sa may Kawikaan, Kabanata 17, talata 9. Ang sabi po dito, ang pagpapatawad sa kapwa ay nagpapasarap sa samahan. Ngunit ang pagkakalat ng kahinaan ay sumisira ng pagkakaibigan. So mga kapatid, mga magulang, mga kaibigan, ito po yung salita ng Diyos. So salamat sa Panginoon. Yan. So salamat po una sa lahat, no, sa ating mga kapatiran sa na nanonood din, no, ng mga kahit paano ng mga video natin, no. <laughs> At least kahit sa mga ganyan sitwasyon, no, nagbibigay rin yan ng inspirasyon, no, na magpatuloy na gumawa ng mga video. Yan. Kasi alam natin, no, na ang salita ng Diyos ay malaki yung magagawa sa bawat buhay ng makakarinig nito, no? Hindi lamang sa mga nakikinig, kahit din sa amin na nangangaral ng salita ng Diyos, malaki rin itong, sabi nga parang humaharap kami sa salamin, di ba? Na ano, kaya nga double edge, no? Dalawang talim yung salita ng Diyos kasi yung pinapahayagan mo, in the same time yung nangangaral, no, kino-correct din, no? Itinatama rin tayo ng Diyos, no? So lahat tayo ay nakaka-benefits kapag tayo ay nakikinig at kami naman ay habang kami ay nangangaral, no, may tinuturo rin yung Diyos sa amin. <clears throat> Minsan na, 'di ba, pag mayroong nagpapa-counseling, no, kung mayroong may mga problema na lumalapit sa amin, hindi lang sila yung napapangaralan namin, no, nabibigyan ng advice, kundi minsan kasi sa mga nangangaral, no, normal lang eh na may problema rin na hinaharap yung bawat naglilingkod sa Panginoon. Pero ang kagandahan doon, habang ikaw ay nag-i-encourage sa ibang tao, ini-encourage mo rin yung sarili mo, <laughs> di ba? Totoo naman eh, no? Minsan yung sinasabi mo sa kapwa mo, ano ka rin, maliliwanagan ka rin, no? Yung binitawan mo palang advice doon sa taong yon ay advice din para sa sarili mo. <clears throat> Ganun ang kagandahan pag na kay Lord ka, no? Lahat ay nakaka-benefits, nakaka-benepisyo. So napakaganda yung binasa po natin, no? Simple lang siya, yung sabi doon, ang pagpapatawad sa kapwa ay nagpapasarap ng samahan.
Kasi yun ang turo ng Diyos sa atin eh, ng ating Panginoong Hesus, di ba? Sabi niya, ilang beses ba natin dapat patawarin yung mga nagkakasala sa atin? So, pinapakita doon, hindi yun na nabibilang, no, sa ating mga daliri, no? Ang gusto ng Diyos, kung gaano man karami yung pagkakamali nila, dapat marunong tayong magpatawad, di ba? Parang ano na lang yan eh. Pag may nagkasala sa atin, pinapatawad natin sila at inilalagay na lang natin sa kamay ng Diyos yung hustisya. No? Inilalagak natin sa kamay ng Diyos, no? Kasi alam naman natin na lahat ng ginagawa ng tao, mabuti man o masama, may kaakibat na yon, no? Na kapag mabuti, meron kang gantimpala, at kung hindi maganda yung ginawa mo, may pagtutuwid na gagawin yung Diyos. No? Kasi siya yung hukom eh. Basta yung tinuturo sa atin ng Panginoon is magpatawad, no? At ilagay na sa kamay ng Diyos, ipaubaya na sa Panginoon kung ano man yung magiging consequence ng kanilang ginawang masama sa atin, di ba? Pero maganda no kasi kapag tayo nagpapatawad, naaayos yung mga nasirang relasyon, di ba? Minsan yun na nagiging problema, no? Bakit maraming pamilya, bakit maraming anak sa magulang, magulang sa anak, o yung magkakaibigan, mga magkakapitbahay, o kaya yung mga relatives, di ba? Bakit hindi nagkakaayos? Kasi ang problema is hindi sila nagkakaroon ng pagpapatawad sa isa't isa, di ba? Kasi minsan yung iba dahil sa pride, o yung iba naman is gusto niya na yung taong yun ang mauna, no? Sabi, kasi siyempre dahil sa pride, sabi niya, bakit ako hihingi ng pasensya, ng sorry, hindi man ako nagkasala. Di ba? Kung minsan dahil doon, no, nagmamatigasan, no, bawat isa pinatitigas yung puso nila. So, ang nangyayari doon, sabi nga, habang tumatagal, yung hidwaan na yun, nagkakaugat na. So, hanggang bandang huli, napakahirap ng ayusin. Kaya nga, ang Panginoon ay nagtuturo sa atin, kahit nga kapag tayo nagagalit, di ba? Ang gusto ng Lord, bago lubugan ng araw, is mawala na yon, no? Mahinga na natin ng patawad yon o makahingi na tayo ng tawad doon sa mga taong nagawa natin ng hindi maganda, no? So, yun ang gusto ng Diyos eh. Kasi ang pangit kasi kapag tayo ay kinain na ng galit sa puso po natin. No, napakahirap, no? Kasi lahat na lang, kahit mabuti yung ginagawa ng tao, dahil galit ka, puro na lang sa'yo masama, ano? Parang wala na siyang mabuting ginawa, no? Yun ang ayaw ng Diyos eh, di ba? Dapat kahit na ganun man is maging fair pa rin tayo, maging matuwid pa rin tayo sa mga ganun sitwasyon.
'Di ba? Kasi kapag kinain na tayo, nilamon na tayo ng galit natin, wala na tayong nakikitang maganda na gagawin ng taong nakasakit sa atin o nakagawa ng hindi maganda, which is ayaw ng Panginoon, di ba? Gusto ang Diyos kasi makatwiran, no? Makatarungan yung Diyos eh, di ba? Kahit tayo ay nagkakasala sa Kanya, pero kapag nakikita naman ng Diyos na nakagagawa tayo ng mabuti, eh, ina-acknowledge din naman ng Diyos yun, di ba? Siya kasi ay makatarungan siyang Diyos. So, ang gusto ng Diyos is tayo ay magpatawad. Bakit? Kasi sino ba yung makaka-benefit kapag tayo nagpapatawad? Yung taong bang pinatawad mo? Hindi naman eh. <laughs> Yung unang makakabenepisyo kapag ikaw ay nagpatawad, ikaw mismo. Diba? <laughs> Kasi mawawala yung sama ng loob mo. Makakatulog ka ng mahimbing. Di ba? Hindi ka magmumukhang matanda. O, tingnan niyo si brother, di ba? <laughs> Kahit medyo nagkakaedad-edad na tayo, pero parang ano pa lang tayo eh. No? Parang mga nasa 20 years old pa lang tayo eh. Yeah. <laughs> Di ba? Kasi ikaw mismo yung ito sa pag nagpapatawad tayo, wala kang ibang tinutulungan kundi sarili po natin, di ba? Masaya tayong namumuhay kasi wala tayong kaaway, di ba? May nang-aaway man sa atin, pero hindi natin sila inaaway, di ba? Nandun yung pag-ibig eh, no? So, kahit may mga problema, may mga kabigatan o may mga pagsubok tayong hinaharap, pero ano lang, parang chill-chill lang, no? Parang ang gaan lang, no? Ang gaan-gaan ng feeling. <laughs> Kasi wala eh, no? Kapag marunong tayong magpatawad, di ba? At yung patawad na yon, hinihingi natin yung grace ng Diyos, yung grasya ng Diyos. Kasi totoo naman, kung bilang tao, mahirap eh. Mahirap, no? Pero pag nandun yung grasya ng Diyos, dahil naramdaman natin yung pag-ibig ng Diyos, no? Na kahit anong grabe yung kasalanan natin, pinatawad tayo ng Diyos. So siya yung nagtuturo sa atin eh, na magpatawad. No? Patawarin mo, tapos ilagay mo sa kamay ng Diyos. Amen po, no? Para ano tayo, maganda yung buhay natin, no? Hindi tayo mamatay sa <laughs> hinanakit, no? At sama ng loob. <clears throat> Amen. Eh, siyempre, pag gano'n, no? Palagi na lang sumisikip yung dibdib mo. <laughs> Di ba? Kasi puno ka ng galit eh. Parang gusto mong gumanti. Kung minsan gusto mong may masamang mangyari doon sa taong kagalit mo, which is hindi yun ang gusto ng Diyos. Di ba? Gusto pa nga ng Diyos, yung mga umaaway sa'yo, pinagpipray natin, di ba? Na sila ay pagpalain ng Diyos, di ba? Na sila ay makakilala sa Panginoon. No, hindi mo ipagpipray na ano sila, sumama yung buhay nila, di ba? Umapahamak sila. Ano, yung tinuturo ng Diyos, ganun ang pamamaraan kasi ng Diyos, mga kapatid. No? Daigin mo ng mabuti ang masama. Yun ang gusto ng Diyos. Kaya magpatawad tayo, mga kapatid. At ang sabi doon, kapag tayo nagpapatawad, Nagpapasarap sa samahan, no? Gumaganda yung isang samahan eh. No? Kasi kahit anong grupo, hindi mo maano eh, bilang tao, magkakaroon tayo ng samaan ng loob, no? May mga disagreement. Pero ano lang, sport lang, di ba? Parang kung dati, kung wala tayo, dati, yung sa ano lang, kung sa, parang minsan sa lalaki sa lalaki, di ba? Pag mainit yung ulo mo, mainit ulo niya, o sige, square, no? <laughs> Pagtapos sila magsuntukan, o, bati na, di ba? Ganun lang, walang ano, walang samaan ng loob, di ba? O, walang samaan ng loob. <laughs> Pareho silang may pasa, di ba? Pero at least, oh, at after nun, oh, bati na sila, oh, friend na uli sila. Oh, walang samaan ng loob, yung ganun lang, no? Inilabas lang nila yung samaan ng loob nila sa isa't isa, pero at least in the end, no, bati pa rin. Di ba? So, mas lalong ano dun eh, tumitibay, mas gumaganda yung pagsasama. Di ba? Normal yun sa lahat ng grupo. Magkakaroon talaga na ano eh, mayroong mga <clears throat> hindi kayo pagkakasunduan, pero sabi nga, kahit nga nagkasamaan kayo ng loob ng kaibigan mo, di ba? At ang susunod pala doon sinabi doon, di ba? Yung wag mo sa isasabihin yung kahinaan. O i-ano ko na lang, no? Ngunit ang pagkakalat ng kahinaan ay sumisira ng pagkakaibigan, di ba? Minsan siyempre kaibigan mo, no? For the sake na lang na naging magkaibigan kayo, for the sake na mahaba yung pagsasama nyo, di ba? Hindi ibig sabihin dahil nagkamali siya o may nagawang masama sa iyo, ikukwento mo na yung buhay niya. Di ba? O ano man yung mga sekretong sinabi niya sa iyo, personal niyang buhay, hindi ibig sabihin dahil nagkagalit kayo, sasabihin mo na lang kung kay sino-sino, no? Na itong ano to, ganito yan eh. <coughs> Excuse me po. Hindi po ganon, di ba? Kasi hindi dapat natin isinisiwalat o sinasabi sa ibang tao yung kahinaan ng kapwa natin, no? Kasi maraming ganun, di ba? Magdati magkaibigan, pero dahil nagkasamaan ng loob, nakakalimutan nila yung mga magaganda nila ano, at di ba? Sa tagal, at least mga 10 years, 20 years, matagal kayo naging magkaibigan eh, di ba? For the sake na lang ng pagsasama nyo, yung sa memories nyo, di ba? Eh, dapat i-treasure natin yon, no? Hindi dapat na dahil nagkagalit lang kayo, i-chismis mo na.
Di ba? Marami ngayon sa social media, di ba? Yung kasiraan ng pamilya, kasiraan ng kapwa niya, di ba? Yun ang gustong-gusto ng taong pakinggan eh, yung mga kasiraan, yung mga away pamilya, di ba? Minsan makikita mo pa sa mga television, di ba? Nationwide, hindi lang nationwide, worldwide na. Kasi dito sa YouTube, di ba? Lahat na nakakakita na ng ano nyo, di ba? Yung mga kasiraan nyo. Ay, ang tanong doon, maaayos pa ba yung pagsasama nyo? Hindi na, di ba? At kahit magbati man kayo bandang huli, wala na rin eh. Kasi marami ng ano man ang bagay na na-post sa social media, hanggang sa kaapu-apuhan po natin, nandyan na yan. <laughs> Di ba? Kung nilabas mo lahat ng baho ng pamilya mo sa social media, hanggang sa kaapu-apu-apu-apu-apuhan mo, maaamoy yung baho na ginawa nyo. Di ba? Kaya hindi maganda, mga kapatid. Tapos kung tayo Kristiyano, tuwang-tuwa ka pa habang nanonood ng mga away pamilya, aba, tayo dapat, ang pinapanood natin is about sa pag-ibig, kapayapaan. Pero kung ikaw na natutuwa ka pa habang nanonood ka ng away pamilya, tapos nagre-react ka pa, aba, kapatid, <coughs> siyasatin mo yung puso mo. <laughs> Hindi sa Diyos yan. Di ba? Yung natutuwa ka habang may mga nag-aaway pamilya, no? Yung mga about sa mga kabit-kabit, di ba? Tuwang-tuwa ka habang nanonood na yon, di ba? Tapos magre-react ka pa, tapos para ka pa nang gagalaiti sa galit, no? Dahil sa napanood mo, di ba? Which is, mga kapatid, kung bubuksan lang natin isip natin, <clears throat> hindi mabuti yan. <clears throat> Kasi ang turo sa atin, tayo mga Pilipino, sa ano naman yung problema natin sa loob ng tahanan natin, <laughs> huwag mo na ipagkakalat. Kasi bakit? Hindi lang yung sarili mo sinisira mo, kundi pamilya mo, pati mga anak mo. Diba? Eh kung nakita na sa social media, nag-away kayong mag-asawa, wah, na-televise pa kayo. Hindi man lang tayo nahiya sa mga anak natin, di ba? Mapapanood nila, uy, nanay yung tatay mo, <laughs> mabubuli yung mga anak niyo. Oh, yung nanay tatay mo, may ano pala, may third party, di ba? O yung nanay away mo, sikat ngayon, artista na sa TV. <laughs> Di ba? Sa totoo lang, mga kapatid, kaya nga kapag tayo ay nag-aaral ng salita ng Diyos, pinapakita na sa ng Panginoon sa atin. Kaya kung babasahin yung Kawikaan, ito yung mga moral na gusto ng Diyos. Ito kasi yung ano eh, yung pamumuhay natin araw-araw na gusto ng Diyos na gawin natin. 'Di ba? Alam naman natin yung salita ng Diyos para yan sa ikabubuti po natin, mga kapatid.
Ngunit ang pagkakalat ng kahinaan ay sumisira ng pagkakaibigan. Sa tingin mo, may maaayos kapag inilabas mo yung galit mo sa isang tao sa social media? Ang tanong, may maaayos ba? May maaayos ba? Hindi. <coughs> Mostly, mga kapatid, mas lalong lumalala. Di ba? Katulad yung isang lalaki, gusto makipagbalikan sa asawa niya, eh, binroadcast mo, na televise pa. So, do you think yung babaeng yun, dahil napahiya na sa madlang people, makikipag-ayos sa'yo? <coughs> Di ba? Pero kung gusto mo makipagbalikan yung mahal mo sa'yo, do you think makikipagbalikan sa'yo yan? Ipinahiya mo, hindi lang sa nationwide, kundi worldwide. Oh, so may maayos na relasyon? Hindi. Kaya nga, mga kapatid, mas lalong nasisira. 'Di ba? Kaya nga sa atin is dapat tayo magpatawad. Yun ang pinakasusi sa lahat ng bagay, mga kapatid, upang tayo ay magkaroon ng mabuting pagsasama at hindi masira yung relasyon o yung pagkakaibigan o anuman yung relasyon meron ka, no? Sa kapwa mo tao, sa pamilya mo, di ba? So mga kapatid, yun lamang, no, yung gusto ipaabot po ng Diyos sa atin. Huwag nating hayaan na yung mga tao, yung kahinaan ng kapwa natin, hindi dapat yung pinagsasabi, hindi dapat yung pinagkakalat. Di ba? Irespeto natin yung kung ano man yung buhay na pinagdaanan nila. Yeah. Di ba? Irespeto natin kung ano man yung pinagdaanan nila sa buhay. Kasi bakit? May ano yan, may purpose yan eh. Bakit nila napagdaanan ng bagay na yan? No? Ipag-pray natin sa Panginoon, no, na dumating yung time na maliwanagan sila, makita nila yung mensahe ng ginawa nila, mabuti man o masama. <coughs> Di ba? Pero hindi dapat tayo yung magja-judge sa tao o ipapahiya natin yung kapwa natin. Di ba? Kasi hindi maganda yun, mga kapatid, at hindi yun ang turo ng Panginoon. No? Kundi ang turo ng Diyos, tayo ay magpatawad, at kung meron man tao nakagawa sa atin, ang sabi nga ng Panginoon, eh, personal mong puntahan at makipag-ayos. Di ba? Hindi yung ipagkakalat mo. Kasi bakit? Pag pinagkalat nyo, yung hidwaan yung dalawa o masamang ginawa sa'yo, paano pa kayo mag-aayos? Di ba? Paano pa kayo mag-aayos? So yun lamang, mga kapatid, no? Nawa, kung meron man tayong mga nagawang hindi maganda o nakasamaan ng loob, No? Pagnilayan natin. No? Huwag tayo magtanim ng sama ng loob, ng poot, galit sa ating mga puso at iwasan natin <clears throat> na magkalat ng mga hindi maganda laban sa kapwa natin, no? Kung sila man ay nakagawa ng hindi maganda sa atin. Ang itinuturo sa atin ng Panginoon is ipanalangin po sila. No? Ipanalangin po natin sila. At hingin din natin yung guidance ng Diyos, baka tayo pala yung may pagkukulang, tayo pala yung may pagkakamali. No? Minsan baka nadala lang tayo sa emosyon natin, dahil nadala lang tayo sa nararamdaman natin. Minsan nabulag din tayo sa sarili nating karunungan, sa sarili nating nararamdaman, na hindi na natin pala alam, tayo rin pala yung may pagkukulang, tayo pala yung may pagkakamali. Kasi minsan sinisisi na lang natin sa iba. Diba? So, ang magagawa natin is to pray, no? Na maliwanagan yung isip nila, and the same time tayo rin, no? Baka nadiliman din tayo. At alam niyo, mga kapatid, mas magandang mabuhay sa mundo na kaya mong tumingin sa lahat ng tao. <coughs> Di ba? Harapan sa lahat ng tao. Na kasi nakitungo ka sa kanila ng mabuti, no? So, hindi man maganda yung pakikitungo nila sa atin, ang mahalaga, ginagawa natin yung gusto ng Diyos na ipagawa po sa atin. No? At ang Diyos na nakakasiyasat, na nakakasaliksik ng puso po natin, ang gagabay, no? At ang magkokontrol ng ating puso at isipan. Basta ang mahalaga, ipaubaya natin at ilagay ang lahat ng bagay sa kamay ng Diyos. So yun lamang, mga kapatid, at nawa ang Diyos ang patuloy na magpala sa bawat isa po sa atin. God bless. Hallelujah.